Hi guys! Kamusta kayong lahat? Kasama nga pala namin si Matija ngayon. At ngayong araw ay magdadamo nga kami dito sa garden. Hindi nga pala siya pumasok ngayon kasi kaninang umagang pagising niya ay nagmumuta siya. Tapos ay medyo mapula rin yung mata niya. Kaya sabi ko kay mister, wag muna siyang pumasok ngayong araw. At eto nga ay napaka-energetic niya. At dahil nga malapit na yung birthday niya, gustong gusto nga niyang pinapatugtog ito. Ito nga pala yung happy birthday na Croatian version. At eto nga pala yung itsura ng garden. At dahil nga nag-snow nung last January, sa sobrang bigat ng snow, hindi kinaya kaya bumagsak yung kalahati. At nung isang araw nga ay tinanggal na ni mister yung net, pati na rin yung mga bakal. Nire-ready na nga namin itong garden dahil nga patapos na yung winter at pwede na magtanim ulit. Last year nga ay nagtanim kami dito at laking tipid sa amin. At hindi na kailangan bumili sa shop na kakailanganin sa pagluluto. Ajde. <laughs>
Još. Još.
Yosh. Patapos na nga pala itong ginagawa ni Mister. Lalagyan pa nga ng flashing ito at pipinturahan sa baba. Pagkatapos nga maglaro ni Mati ay bumalik na nga kami dito sa garden. Ito nga palang gulay na to ay yung tinanim ko pa last year. Ito nga pala yung parang pechay sa atin sa Pinas, na ang tawag naman nila dito sa Croatia ay blitva. At natapos na nga rin kami ni Matija sa wakas. Pwede na ngang tamnan ito ulit. Hanggang sa susunod, bye!